Kung may isang gawain man tayo na hindi dapat tayo namamahinga, ito yon, paggawa ng mabuti sa kapwa. Tulad ng ating letter sender kahapon, si Ate Jacqueline, ano? Ah, naalala ko lang, buong buhay niya nilaan yung pagtataguyod sa kanyang pamilya. Kaya meron ako sa kanya reminder kahapon, hindi ko lang to na-pound ng husto. Pero ngayon, i-elaborate ko pa. Sabi sa Galatia sais nuwebe, kaya huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti. Dahil sa tamang panahon, matatanggap natin ang gantimpala kung hindi tayo susuko. Ang ganda po na tong verse na to, no? Meron po siyang challenge. Sa English po sabi, do not grow weary. Huwag daw tayo mapagod, huwag tayo mapagal in doing good. Because in the proper time, you will reap the harvest if we do not give up. So una po, ang challenge, huwag tayong mapagod. Pag tayo po kasi gumagawa ng mabuti, minsan pag nakita natin yung kapwa, hindi naman nasuklian, ang tendency natin, eh wag na lang. Pero alam niyo po, ang paggawa ng mabuti ay hindi nakasalalay kung masusuklian o hindi. Ang paggawa po ng mabuti, it's a personal decision. You are overflowing with the goodness of God. Kaya po kayo, kaya natin itong uh, ipalabas sa iba kasi nga po, tayo mismo ay punong-puno ng kabutihan ng Diyos. Kaya hindi tayo naghihintay, uy, punuin mo naman yung kakulangan ko, gawan mo rin ako ng mabuti para makagawa ako sa iyo. Hindi po, punong-puno tayo ng kabutihan ng Diyos, and I'm sure lahat tayo may testimonya ng kabutihan ng Diyos sa buhay natin, kaya kaya natin itong gawin. Yun po yung challenge, huwag tayong mapagod. Sabi dito sa pangalawa, there's a promise. Tayo daw po ay aani sa tamang panahon. Yung timing po ni Lord is perfect. Yung harvest may not come sa panahon na ini-expect natin, but it will come. Para po magsasaka, di ba? Hindi siya naiinip. Pag nagtanim siya ng uh, seed, alam niya na may tamang panahon dyan. Didiligan ko, tatanggalan ko ng damo, pero may tamang panahon na mamumunga yan. Hindi siya yung ba, dalawang araw na, hindi pa namumunga tong palay na to. Hindi, binhi pa lang yan. Sa ilalim may nangyayari ng lupa dyan. So, pangatlo, if we do not give up, yun po yung condition. So, may challenge, huwag kang mapagod. May promise, ikaw ay harvest. Ang condition, huwag kang mapapagal. Do not give up. The enemy wants for you to quit. Gusto kanya mag-quit, gusto kanya maging conditional sa paggawa ng mabuti. Pero alam niyo po, yung marathon runner, hindi po siya humihinto hanggang di niya nakikita yung finish line. Hanggang di niya nakikita yung checkered flag na yun, takbo lang siya ng takbo dahil alam niya, pagtawid ko rito, there's a reward waiting for me. Kaya gusto ko lang kayo encourage, mga kababayan. Ano? Alam ko minsan ang paggawa ng mabuti, nakakapagod, bakit ganito, ba't ganyan? Pero kailangan mong punong-puno ka ng kabutihan ng Diyos para hindi ka masaid at mag-umasa sa kabutihan din ng iba para gumawa ka ulit. Galatia sais nuwebe, huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti dahil sa tamang panahon, matatanggap natin ang ating gantimpala kapag hindi tayo susuko. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil another week ang lumipas, Lunes hanggang Biyernes, na kami nakagawa ng mabuti sa kapwa, sa aming mga boss, sa aming mga empleyado, kung kami may-ari ng kumpanya, at sa aming sarili. Naging productive kami this week at alam namin, Lord, may challenges, yes, pero binigyan mo kami ng lakas not to give up. So Lord, sa mga napapagal, taxi driver, mga nasa ospital ngayon, napagod na pagod, twenty-four hours minsan ng shiftings, Lord, bigyan niyo po sila ng lakas, bigyan niyo po sila ng perseverance to know na ang ginagawa nilang kabutihan, one day ay magbubunga. Salamat, Lord. Another weekend ahead of us for us to rest. In Jesus' name, amen.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.